So ayan, magandang hapon po sa ating lahat mga kabakyard. Ngayon po mag-update lang po tayo sa ating mga inahin. Uh, kung nakapanood po kayo sa last video natin, uh, pinahinga na po natin ang ating mga inahin na ginagamit po nating uh, sa ating breeding. So pakita po natin. So eto ngayon, atin na ulit po silang pinagbababa. Gawa ng naka ilang days na po sila, halos ten days na po silang nakapahinga. Kasi yung isa po natin pinapakawalan na kasabay po ng ating mga inahin ay medyo umitlog na po, nakaitlog na po siya ng dalawa. So binaba na rin po natin yung ibang inahin natin at saka yung isang breeder po natin. So ito po, nagpapakasta na po ito sa atin pong tandang na si Hugo. So ibig sabihin po, ready na po siya at uh, pwede na po siya nating i-breed. Kasi tayo po, hindi po tayo nagpapalimlim ng mga inahin, gawa po ng para hindi po pumayat ang ating mga inahin. Kung atin pong mapapansin, ayan po, bilugan po ang ating mga inahin. So medyo malalaki po ito, gawa po ng, yan, matakaw naman po sila. Saka papansin po natin, gawa po ng pag ang ano po, inahin po kasi pinalilim natin, ang mangyayari niyan po, sigurado ako, uh, tutulis po yung kanyang pecho, yung gagaya po nito. So tayo po, hindi po tayo nagpapalimlim. Ang ginagawa po natin, uh, pag-a-aksyon na po siya na maglilimlim, atin na po yang ilalabas sa breeding at saka ilalagay po natin sa kulungan. So ngayon po, uh, tapos na po natin ipinahinga ito ng halos sampung araw. So pinakas na po natin. So siya po ay magpapakasta na. So binalik na po natin sa ating breeding. So kung ito po, ah, sabayan rin po nila ito. Ito pong ating Jutako na inahin, ayan. Ito pong Jutako natin na inahin. So kasabayan po niya ngayon. So nagpapakasta na rin po ito. Sinubok na rin po natin ito ngayong hapon. Nakastahan na po siya ng ating tandang. So atin pong titingnan rin ang kanyang pitso. So ayan, hindi po siya uh, tumutulis. Gawa po na hindi po tayo talaga nagpapalimlim ng ating mga inahin. So ayan, papakita po natin. Maganda pa naman po ang kanyang balahibo. Gawa po ng hindi naman po siya totally na yun pong gamit na gamit. Pinapahinga po kasi natin. So ayan, maganda naman po ang pamalahibo niya at saka kondisyon na rin po ito. Ayan. So pakita po natin, ito po ang ating Jutako. So uh, yung sinasabi ko naman po na nag-iitlog na, nakaitlog na po ng dalawa. Ay ito po, ang atin pong ah, manok na isa. Ayan. Kung mapapansin nyo po, ayan o. Ah, medyo bilugan din po ito. At saka malalaki po ito. Sa balahibo naman po, atin pong mapapansin, hindi pa naman po dry na dry. So maganda pa po at saka healthy healthy naman po sila. Yun ang mga pula po ang mga mukha. Ito po, nakaitlog na po ito ng dalawa. So ang ginawa ulit po natin breeder dito, ito pa rin po. Kondisyon na naman po ito. Ito si Hugo po. Aray ka Hugo, bigat mo. Ito po. Yan, si Incheck Hugo.
Ayan. Yun. Ito po ang ginagawa nating breeder ngayon. Papakita po natin ang katawan ni Hugo. Aray, laki mo. Kung mapapansin nyo po, ayan o. <laughs> Kung akin pong dadakpain aking kamay, ayan o. Gaano ko po, hindi ko po abot yan. O. Ganito po kalaki si Hugo. Ayan o. Ayan, ang kamay ko po. Saka dito. O. Ay, ganyan po kalaki si Hugo ngayon. So ayan. Kung papansin nyo po, bilog na rin po siya. Saka sobrang laki ngayon ni Hugo. Ayan. Laki mo Hugo. Papalapit natin. Ito po si Hugo. Na manyakis. Ayan. Kahit medyo tumanda na po itong ating breeder na si Hugo, ah, uh, manyakis pa rin po. Nakakatatlo pa naman po ito, apat sa isang araw. Pwedeng pwede pa pong gawing broodcock natin. O ginagamit po nating taga-breed. Ayan, si Hugo. Ayan. Ayan, ito po. Sa mga nagtatanong po, itong bloodline po nito, Dompo strain po ito. So, ito po, mga apo na po ito ni Ark. Ayun pong Ark line. So, ito po, apo na po ito. Hindi na po ito yung original broodcock natin na ginamit. Gawa po ng yung broodcock nating isa. Ay, hindi na po natin nagagamit. So, ito po. Ulit, pakita sa balahibo. Yan. Ah, so, yan. So, update ko na rin po kayo sa atin pong mga uh, inahin pang iba na gagamitin po natin, uh, project po natin by next month. Pwede na po natin gamitin ang ating mga inahin. So, papakita po natin sa inyo. So, sa next breeding po natin, uh, project po natin na uh, Dompo Tuguhan po ang gagamitin natin. Kung mapapansin nyo po, ito po ang atin pong gagawing broodcock, si Hugo Junior two. So, ito po. Okay. Ayan. Ang kulay naman po nito, ito po. Ayan, balahibo. Ayan, ang mukha. Mukha check. Ayan. Oh, malaki din po ito. Bata pa lang po ito. Ah, five months pa po ito eh. So, ibig sabihin po, mga mga two months pa, pwede na po nating i-breed ito. Saka gamitin po natin, gawa po ng ito, papares po natin sa atin po mga dumalaga. So, malaki na rin po ang kanyang pangangatawan, nabilog na. So, ito pong manok na ito, ito po ay natilaok na po. So, ibig sabihin po niyan, mga ilang months lang, pwede na po natin itong i-breed. Ito po, gumigiri na sa ating mga inahin. So, kung magpapakasta lang po ang inahin, kakasnap na lang po ito, kakasla na po ito. Problema lang po, medyo mas matapang pa po yung mga inahin nating nauna, gawa ng medyo mas matanda. So, maganda po natin dito. Ito po, ipapares po natin sa mga dumalaga na tamang-tama po sa edad niya, na partner po sa mga ano natin, manok natin. So, pakita natin yun.
So ito po yung ating dumalaga na ipapares po natin sa kay Hugo Junior two na Gohan po. Ayan po. Ito. Mga dumalaga po ito. Uh, ito po pure Gohan naman po ito ni Silver Wings. So pwedeng pwede po natin ito i-partner sa kanya. Yan, balahibo. Ito po, full black na Gohan. So maganda po itong ipares natin gawa ng magkakaedad po sila, pwedeng pwede po. Hindi po sila magsasabong at hindi po matatakot yung ating broodcock na bago. Meron pa po itong mga kasama. So ito po ipapartner natin. Uh, next breeding po natin sa atin pong uh, Dompo Gohan po natin na gagawin. So ayan lamang po at maraming salamat po.